Nilagay niya yung M P light sa bag ko. Pumasok kami sa city jail. Nandun kami sa bunkhouse. Naginuman kami. Natipsy ko. Gigunitan niya akong tiil. Ano ako niya, ay saba, ay saba.
Gi-open niya akong polo, then gitaas akong palda.
Sa loob mismo ng jail, itong si jail guard, pinabili ka niya ng shabu.
Opo.
Sa preso, sa gwardiya.
Sa preso po.
Sa loob ng kulungan.
Opo.
Kinuha po yung shabu sa labas.
Si Jail Officer Eduardo Mendez, kasalukuyang nagtatago sa kanyang krimeng uh, nagawa. Ito'y panghahalay sa kanyang babaeng anak-anakan sa loob mismo ng Davao City Jail. Dalawang beses naganap ang panghahalay sa loob mismo ng barracks ng mga jail guard. Pinagplanuhan niya ng maigi ang kanyang krimen sa dalawang magkakaibang pagkakataon. Wanted kasalukuyan si Mendez sa dalawang kasong rape at dalawang kasong acts of lasciviousness, paglabag sa Republic Act seventy-six ten. Kaya ang sino mang may impormasyon sa kinaroroonan ni Jail Officer Mendez, ipagbigay alam agad sa bitag. Inilapit sa amin ang kaso nitong jail officer na si Mendez sa pamamagitan ng aming two-day caravan sa Davao City. Mula sa Maynila, lumipad ang bitag para sa gawa yung aming public service caravan. At sa istasyon na kung saan nag-aantay kami para doon sa mga nagsusumbong, isa itong kasong inilapit sa amin ng ina ng dalawang biktimang anak-anak ni Mendez na kanyang hinalay. Ayo, ito si Mendez, magaling. Naisahan ng pamunuan ng Davao City Jail. At nakita niyang kahinaan ng sistema kung kaya't ginawa niyang palaruan ng Davao City Jail. At dito niya isinagawa na dalawang beses ang panghahalay.
Parang barkada ko kasi ang turing ko sa, sa kanya. Papa na, ninong pa, barkada pa. So wala, wala, wala talaga akong inisip na may masama siyang gagawin sa akin. So nag-yes ako. Ako, sige, oo ba?
Gumawa siya ng plano, maitim na balak, na kunyari pag-usapin yung dalawa sa pamamagitan ng Skype. Subalit, ang pag-uusap ng dalawa, kinakailangan sa loob ng barracks.
At the time nga kanang, yeah, ana siya nga mag-shot daw mi.
May time na sabi niya shot daw kami, mag-inuman daw kami.
Shot mi ba, inuman daw kami. So sabi ko, magpwede ba inumin doon sa city jail, sa loob?
Sabi ko, pwede ba ang inumin dun sa city jail? Sa loob talaga ng city jail? Sabi niya, oo, pwede naman.
Sabi niya, oo, pwede naman.
So nilagay niya yung M P light sa bag ko.
So, nilagay niya yung M P light sa bag ko. Pumasok kami sa city jail, pumasok kami.
Pumunta ako ng city jail, tas pumasok kami sa city jail.
Nag-inuman, na-tipsy ko.
Nag-inuman, natipsy ako, nalasing ako ng konti, sir.
Gamay, sir, ba? So ako, comfortable ko na.
So ako, komportable ako na ganun. So okay, sige, punta ka muna doon.
So, okay, sige, ato sa tingala na lang mga min- minuto lang jud, sir.
Nagtaka na lang ako kasi minuto lang, sir.
Ibalik siya,
Bumalik siya agad, tapos naglock siya.
Mao na to, yakap niya ako.
Tapos yun na, hinawakan niya ako dito, tapos yun na, sir.
Doon sa mana, hindi ka nakasinggit, hindi ka nakasigaw.
Hindi, sir, kasi ginanyan na talaga ako, sir.
Hindi, sir, kasi ginanyan na talaga ako, sir, oh.
Gunitan niya akong una diri, ah, niya.
Hinawakan niya yung una dito.
Gikuan niya akong tiil.
Tapos inano niya yung paa ko, tas sabi niya, huwag kang maingay, huwag kang maingay.
Ano ako niya, ay saba, ay saba. So, as in kami ra jud ko, ah, sir.
Ting kami lang yung nandun, sir.
Bawal po ang alak sa loob ng jail. So, ang pagpasok pa lang ng alak ay bawal na. How much more makikipag-inuman ka pa sa loob ng jail? We do not allow liquors inside the jail.
Ang malaking katanungan ay paano nagawa ni Jail Officer Mendez na gawing palaruan ng Davao City Jail at doon ginawa niyang panghahalay sa kanyang anak-anakan sa loob mismo. Matalino si Mendez. Ginamit niya ang kanyang utak sa maling pamamaraan. Ang kanyang abilidad na kung saan tingnan, bantayan ang mga preso sa loob. Nagamit niya. Nagamit niya ang sistema. Kung anumang kahinaan sa loob ng pamunuan ng jail, nakita niya.
Alam naman natin na bawal naman magpasok ng uh, alak sa loob ng uh, kulungan. Bawal pumasok ang isang babae sa loob ng what is supposed to be an all-male bunkhouse or puro lalaki dapat doon. Yung mga ibang mga kasamahan doon, eh nakita na nga yung babaeng yon na nandun sa loob, eh hindi pa nireport yung bagay doon sa warden. Hindi man lang tinanong kung merong official business ba yung tao na pag sa pagpasok ng Davao City Jail. Hindi man lang tinanong kung ano yung purpose ng visit niya doon. Extreme negligence. Wala talagang lugar sa ating justice system sa pamamagitan nitong mga Bureau of Jail and Management and Penology.
Kakaibang talento at abilidad meron tong si Mendez.
Marunong magmanipula. Subalit ginamit niya ang kanyang talento sa masamang paraan. At yung mismo kanyang anak-anakan, nalinlang niya na pumunta sa loob ng Davao City Jail.
In that kind of position, you should know how to control people. So the discipline that you will encourage these people for them to listen is a discipline of fear and a discipline of authority.
Itong si Mendez, matalino, manipulative, ika nga. Pinag-aralan niya ang kahinaan ng relasyon na mag-ina, yung nanay at yung anak-anakan niyang twenty-two anyos na kanyang hinalay. Nakita niya ang kahinaan ng relasyon. Iba ang sinasabi niya sa nanay at iba naman ang sinasabi niya sa batang twenty-two anyos. Ba't ka nagrebelde sa mami mo?
Na, naamang gud tanan iyang atensyon kay Mendez.
Andun kasi lahat ng atensyon niya kay Mendez.
Yung kay boyfriend niya, napabayaan ka na.
Opo.
Yan ang kinasama mo.
Well, opo. Ano, dili na siya mutuos ako, ah. Ayaw na niyang maniwala sa akin.
Parang naniwala ng mami mo doon sa boyfriend niya. Itong si, si Barubal, demonyo.
Mm-mm.
Bakit mo nasabi na hindi ka pinaniniwalaan? Nakita mo na ba sa mami mo na parang mas mabigat yung jail guard?
Oo, ay hindi sir. Ay na-feel ko talaga sir.
Na-feel ko, sir, kung paano siya tumawag sa akin, lagi niya akong pinagagalitan.
The way siya mutawag sa kuha. Iya akong perminti kasab-an. Nya, natoy time na gusto na jud ko mo, mo, mobalik, mo tarong.
May time na gusto ko nang bumalik, mag-ayos.
Tingala ko, ang report sa kuha sa sa akong ninong is mag-aayos na daw kami, paeskwelahon na daw ko.
Nagtaka ako, ang report sa akin ng ninong ko, magkakaayos na kami, pag-aaralin na ako.
Unya karon nitawag siya sa kuha.
Pero nung tumawag siya sa akin, galit na galit siya.
Grabe gisukay siya.
Iba yung sinabi niya.
Lahi ra jud ang iyang giingon ba?
So, para mo sinabi na sinisiraan ka ng ninong mo, na bad girl ka, na pasaway ka.
Opo. Oo.
So, pangalawa, sabi niya naman, pupunta ka sa kulungan. Sabi niya na ipapabati kayo ng mami mo.
Mm.
Naniwala ka ulit.
Oo, of course.
Tapos pagdating doon, ano pinasyabu ka nila?
Opo, pinagamit niya po ako una.
So, gumamit ka rin.
Opo.
Bakit ka gumamit?
<laughs> Lulong po kasi po ako doon. Ay, noon nga time po, sir.
So, matapos ka na na, na-rape nitong si jail guard, parang gumagamit ka na, parang makalimot.
Opo. Oo.
Bakit na gumagamit? Parang lito ka na, hindi mo na alam.
Opo, sir.
The possibility that the eldest daughter has a displaced anger or nagkaroon siya ng reaction formation na pakialam yung nanay ko sa akin. It's a matter of yung nag-build up yung kanyang angst, and it comes a point na yung pagre-rebelde niya, it's more of a vengeance.
Nakita ni Mendez, unti-unting lumalayo ang relasyon ng ina at ng twenty-two anyos. Dito siya pumasok at dito niya pinagsamantalahan. Yung twenty-two anyos, unti-unting nagrebelde dahil Pakiwari niya, hindi siya pinakikinggan at mas matimbang yung sinasabi ng kanyang tatay-tatayan.
Kita niya na mahina eh yung foundation ng pamilyang ito. Hindi sila yung tipo na supportive of each other. Kasi nga, nakita na niya yung sitwasyon eh, kung paano talaga magiging kampante at complacent yung nanay na hindi, nasa mabuting kamay yan dahil boyfriend ko yan.
Sa katagalan, napanghinaan ng loob ang twenty-two anyos na dalaga at naisip niya siya nga ay may problema sa sitwasyon ng kanilang ina kung kaya't siya'y naligaw ang landas.
Gipaadto mo ko niya sa office atong ikaduha, so atong ikaduha same lang gyapon ang iyang giingon.
Nung pangalawa, same pa rin yung sinabi niya.
So sa taas lang sa office.
So sa taas lang kami sa office.
So ako ako okay sa ko kay naagod yung mga mga kauban niya pulis.
So ako, okay sa akin kasi nandun yung mga kasama niyang pulis.
So nangyari uli yung second time na.
Opo, sa bunkhouse din po.
Opo, sa bunkhouse din po.
So pangalawa, unsang gihimo nimo?
Wala.
Wala lang, wala. Murag nakuan ako sir ba kay naka-use man gud ko ato.
Parang naano na ako, sir, kasi nakagamit ako noon ng drugs. Siya kasi ang nagbigay sa akin nun.
Iya, siya man gud ang nagahatag sa kuha ana.
Unsang gihimo sa imo? Unsang gihatag sa imo? Anong binigay sa iyo?
Ah, binigyan niya ako ng pang drugs tapos
Binigyan niya ako ng pang-drugs.
Anong drugs ang binigay niya?
gina
Shabu po.
tapos
So paano niya pinagamit sa iyong shabu?
hindi, binigyan niya lang ako ng pera kasi alam niya marami
Binigyan niya lang ako ng pera kasi alam niya na marami akong kakilala, mga friends na ganun.
I mean, alam niya ba na ko niya.
Alam niya na lakwatsera ako. Doon niya ako ginamit, sir.
Actually, kanang nagasumbong ko sa iya ha, unsa akong problema, unya iya ato sa iya akong gi, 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 sige ana i, gamitan na, gamita, gamitan na day para actually day kanang ikaw tabangan kag business ana,
Actually, nagsusumbong ako sa kanya ng mga problema ko. Tapos sabi niya, sige, gamitin mo yan, gamitin mo.
ana, oy ana.
Tulungan kita. Actually, bibigyan kita ng business na ganyan. Sasama kita sa Cotabato, kukuhanin kita ng ganun.
So opo.
Gagamitin kanya na drug user, drug, drug, ano, pagbastos ng demonyo na to. So hindi kayo nagka, wala, may differences kayo ng mami mo.
Oo, na-shock na lang ko nga nag-away mi, nalain na siya sa kuha.
Nagulat na lang ako na nag-away kami.
Ako
Galit na siya sa akin.
So, giset up kaniya mo adto, pumunta ng jail para sabihin, aayusin kayo.
Opo.
Pero that time, parang nagre-rebelde ka, may mga kasama ka na magulo rin ng buhay. Kaya nag- nagko-open up ka sa ninong mo.
Oo, open talaga ako sa kanya, sir.
Kaya't naniniwala kami, hindi pwedeng mangyari ang krimeng ito kung walang kasapakat, walang kooperasyon ng ilang mga gwardya na ipapuslit yung mga kontrabando. Pero saan siya kumuha ng shabu? Siya binigay niya sa'yo?
Hindi po. Ako po ang pinabili niya.
So, nagbili ka.
Opo.
Saan mo binili? Sa kakilala niya?
Sa kakilala. Nandun din po sa ano, sa
Sa jail.
Sa loob mismo ng jail, itong si jail guard, pinabili ka niya ng shabu sa preso o sa gwardiya.
Opo. Sa preso po.
Sa loob ng, sa loob ng kulungan.
Opo. Opo, pinatawag po yun. Na, no, opo, nag-usap po kami pero uh, kinuha po yung shabu sa labas.
Preso. Ah, yung preso ang bumili ng shabu sa labas.
Opo, opo.
That by itself is a crime. That's clearly a crime as defined by the Revised Penal Code.
We condemn that kasi bawal sa atin yan. Na ang inmate, unang-unang papalabasin mo. Well, papalabas mo pa lang, bawal na yan. Papabilhin mo ng shabu, mas lalong bawal. one hundred percent hindi pwede sa amin.
Nadiskubre ng twenty-two anyos na dalaga na anak-anakan ni Mendez na maaring hindi lang siya ang biktima ng panghahalay ni Mendez. Maaring pati ang kanyang walong taong gulang na kapatid na babae ay posibleng inaabuso at hinahalay din ni Mendez.
Umuwi po talaga ako sa dorm noon. Isa ko nga kay nag si Ninong, siya, naghigda sila niya.
Nagulat ako kasi si Ninong at siya, nakahiga sila tapos nakahawak lang yung lalaki dito sa baba.
Naggunit lang ang lalaki diri sa ubos. At ay gikuha jud nako ang mga sinampay kanya atik-atik din ako sulod.
O kunwari, kinuha ko yung mga sinampay tas kunwari pumasok ako.
Tindog dayon sila.
Tumayo agad sila, nagulat na lang sila.
Na-shock.
Wala, tumayo lang siya, tas nagtupi ako ng damit, tapos nagkwentuhan kami.
Ito, tindog naman to siya. Pilo-pilo dayon ako. Istoryahan lang mi.
Yeah, sulod ka sa?
Nisulod sa kwarto nga mag among gipuy-an.
Alright. So naa may kwarto pa. Isa ka kwarto lang.
Isa po.
Unya, pisulod ka sa kwarto. Unsa man gihimo sa kwarto?
Mga po, sa istorya sa una, so taod-taod kay nagsandig siya sa may ngani nga kuan. Tapos gipa kuan ko niya. Nang gipasabak ko siya sa
Unya,
didto sa giingon ko niya nga bonito niya akong kuan na tulala ako kay nahadlok ko. Kay abi murag naka-uniform ba man gud siya, black man gud ato.
uniforme jail guard.
Black nga t-shirt nga something polo.
Unsa man ginawa sa imo, gihadlok ka.
Gigunitan niya akong breast tapos sa vagina pud na. Kay pagkahuman nato gi ingnan ko nga dili to saba-saba.
Probably, ang taong ito eh, may sociopathic behavior talaga na tinatawag wherein hindi siya nakukonsensya kung ano man ang kanyang gagawin.
Hindi mo ba tinanong sa mga kapatid mo, sa auntie niya o sa pamilya mo, para makita mga bata, hindi mo pinagkatiwala doon kay jail guard na demonyo?
Sir, mahirap kasi explain yung sitwasyon sa pamilya ko.
So magulo rin ang pamilya mo. Pag sinabi magulo rin ang pamilya mo, hindi maganda ang relasyon mo sa mga kapatid. Hindi rin maganda ang relasyon mo sa mga magulang.
Kasi yung mama ko, sir, hindi ko, hindi ko na ikahaya. No. Yung mama ko, marami kasing boyfriend. Kasi yung una, siyang naghawak ng budget ng kapatid ko. So,
So, hindi maganda ang relasyon ng magulang mo, mama mo hiwalay. Di mo ba alam na akin lang? Di kaya parang napasa sa iyo ng mama mo kung ano yung ginagawa ng mama mo, eh parang nagagawa mo yun sa anak mo. Kung anong kinabwisitan mo sa nanay mo, parang naipasa mo rin sa kanya itong mga anak mong babae. Hindi mo nalagot yung kadena ba? Kung maganda ang relasyon mo sa magulang mo, sa mga kapatid mo, naipagkatiwala mo yung mga anak mo sa magulang mo, sa mga kapatid mo, hindi sa ibang taong demonyong pinagsamantalahan. Putulin mo na yung kadena na huwag mo nang ipasa sa anak mo, huwag mo nang ipasa sa anak mo kung ano tong sakit na nakuha niyo sa nanay niyo. Kasi ang nanay niyo, ganun din ang ginawa ng nanay niyo sa kanya, sa lola ninyo. So kayo ngayon, tapos na yan. Patawarin mo ng mami mo kasi itong demonyo na to ay itong hinahunting ko.
It's about the situation that is happening. It's not yung talagang you pinpoint on certain persons. It's more of the internal problem na yung relationship ng mother at saka ng daughter is talagang hindi maganda.
Nagkaroon ng investigasyon ang Davao City Jail sa kasong administratibo. At dito, umamin si Jail Guard Mendez sa kanyang mga ginawa bilang plea bargain. At dito umamin siya sa lahat na nangyari, kung ano man yung naging resulta ng investigasyon ng B J M P sa Davao City Jail. Subalit, nang isampa na ang kasong kriminal na kung saan lumabas ang warrant, arrest warrant, sa kasong rape, acts of lasciviousness, at child abuse. Dito na ngayon, nagtatago si Mendez. Sumisigaw ng hustisya ang mag-ina, dalawang biktima rito, kanyang anak, ang otso anyos at ang twenty-two anyos na parehong nahalay ni Jail Guard Mendez. Subalit, mas mabilis si Jail Guard Mendez. Natakbuhan agad bago lumabas ang sinasabing warrant na no bail. Sa pinatutupad na sistema sa loob ng Davao City Jail, maaaring marami pa. At hindi lang ito, may pananagutan at kinakailangan na managot din ang Davao City Jail sa krimen na nangyari sa loob mismo ng kanilang bakuran, sa loob mismo ng bunkhouse o barracks ng mga jail guard. Seryoso ang pagpapapuslit ng droga at gamit ng presong inilabas mo para bumili at pumasok, dala-dalang droga para ipagamit doon sa biktimang babae. Seryosong mapapuslit yung sinasabing alak. Itong kasong mga bagay na hindi dapat mangyari sa patakaran ng B J M P, pero nangyari. At dito, mas malalagay sa malaking sentrong kontrobersiya ang Davao City Jail na maaaring hindi pa nakakaabot sa B J M P.
First of all, there are strict, supposed to be, strict rules and regulations to follow inside uh, a penitentiary. At the very least, itong Davao City Jail should be. No? The way I see it, there was fault and or negligence on the part of other uh, jail guards uh, and jail officials in the Davao City Jail in allowing all of these things to happen.
Si dating jail officer Mendez ay kabahagi lamang ng institusyon na may mga regulasyon at sistemang pinatutupad sa loob ng sinasabing Davao City Jail sa ilalim ng B J M P.
For me, that is a slap on the face of the B J M P to allow the use of prohibited drugs, not just by the prisoners, but by the jail <laughs> guards themselves and their guests.
Sa isipan ng iba, lalo na sa mga dalubhasa sa larangan ng imbestigahan, ang kaso ni Mendez ay tip of an iceberg lamang sa pinatutupad na sistema sa loob ng Davao City Jail. Maaaring marami pa. At hindi lang ito, may pananagutan at kinakailangan na managot din ang Davao City Jail sa krimen na nangyari sa loob mismo ng kanilang bakuran. Kaya't itong si Jail Guard Mendez, kung saan man ngayon nagtatago at kung sino mang nakakaalam sa kanyang kinaroroonan, narito ang mga dapat bigyan ng pansin. At maaaring siya'y nagtatago sa inyong mga lugar, sa inyong barangay, munisipyo, probinsya o syudad, Visayas, Mindanao o sa Luzon. Si Mendez, magaling kung pag-uusapan ay sa pagmamanipula base doon sa kanyang nagawa, sa kanyang dalawang anak-anakan.
Si Mendez, marunong din at may talento kung ito'y pangangasiwa, pagdadala, pagbabantay ng mga preso, ika nga manipulative. Posible rin si Mendez gumagamit ng ipinagbabawal ng droga. At kasalukuyan dahil siya nagtatago, posible ang kanyang trabaho ay maglako ng droga dahil alam niyang kalakaran. Bigyan ng hustisya mag-ina. Ituro kung saan nagtatago ang putok sa buhong si Mendez. Dahil hanggat nagtatago si Mendez sa mga lugar na inyong kinaroroonan na maaari siya yung, yung taong aming tinutukoy, huwag niyong bigyan ng puwang dahil di magiging ligtas ang sinamang inyong anak, kapatid, pamangkin, apo na babae hanggat si Mendez ay nasa labas. Eh dapat kay Mendez naghihimas ng rehas sa likod ng bilangguan.